Oh, what can you say about the Ginebra game? Game 7.
No comment.
Bakit? There's always...
No comment, yung birthday boy, hindi ginamit.
Maubos. Maubos na.
Hindi ba naglaro?
Mochi ba?
Si LA?
2 minutes.
Ah, naglaro ng 2 minutes si LA.
2 minutes. Anong gagawin mo sa 2 minutes? Kahit si Jordan, bigyan mo 2 minutes, di makakashoot yun.
Di ba mahirap, no? Ganda ng laro mo ng first, nung ano, tapos, next game, di ka gagamitin.
Yeah. Game 6.
Ay, maubos naman ang mga kids.
Yan ang hindi ko gets talaga.
So, kanino ka galit? Kay Coach Tim?
Yung ganyan mindset, hindi ko talaga gets.
So, sinasabi mo?
Dapat pag ano, yung momentum ng
Where's Kalel?
Oo.
ituloy mo, di ba?
So, para sinasabi mo na si Coach Tim yon.
Naku.
Galit ka kay Coach Tim?
Bigay natin na kay
Sino pa nag-decide?
<laughs> Hindi si Coach Tim.
Ayoko mag-comment.
Did you watch the game?
<laughs> Di ba pag hindi ginamit
<laughs> Bad trip siya.
Abarrientos was hitting his shot.
kanino, sino, pag natalo, kasalanan ng coach.
Oo.
Di ba gano'n naman lagi?
He was hitting his shot.
Ito yun.
Tori, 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 pwede
Pero pag
He was playing well.
mo Melvin.
nanalo, player ang magaling.
Oo.
Hindi, baka magaling naman, maganda naman laro ni RJ.
Tori, Tori.
So baka that's why.
Actually, maganda rin yung laro, nakaganda rin yung laro ni Malonzo. Di ba from bad game siya nung game 6.
Pero galing ka for
He wasn't missing.
Nakalima sila 10 oh.
galing ka ng ano eh, winning
Yun nga.
Pwede ako ng jersey para kay Melvin.
basket. Ikaw yung momento, yung kumpiyansa mo nun.
Yun nga.
So kung ikaw ang coach yun, di ba first five mo yan?
Kumpiyansa mo.
Kung kaya niya, ba't hindi? Nag-perform naman eh. Birthday mo pa.
Ay, oo, no?
Birthday pa.
Ibig sabihin, baka birthday luck.
Melvin.
Oo, birthday luck pa. Di ba?
Saka kay Ryan.
Eh, 2 minutes lang yung laro niya.
2 minutes. Wala yun, hirap nun.
Ganun talaga.
Isa lang.
I know how it feels.
XL yan?
Yeah.
Eh, may small ba? XL?
Gusto sana natin tawagan si LA, kaso wag na muna kasi ano pa yan eh.
Laki siya eh.
Nag-comment din naman siya, may interview siya eh.
Bad trip pa yan. Ito si LA daw, hindi pa niya sure kung ano yung kung mag-retire na siya o hindi pa.
Melvin. Ano yun da? Melvin! Kay Tori Tori, Melvin. Papirma.
So, okay, balik ko na. Alright, mga amazing.
Bigyan natin ng jersey.
Hop! Wala, magdadamit lang ako, mga amazing.
Lagay mo Melvin. Rai, Melvin. Lagay mo.
Melvin?
Bago natin pag-usapan.
Oo, yung manager ng Tori Tori.
Ah, Melvin. Kuya Melvin.
Alright. We are now live. Mga amazing all over the world. So, ang mga comment nyo, kulang pa ng harvest ng players ang Kangkong Nation.
Kulang yung mukha mo.
<laughs> Ay, nagalit. Glenn, ano sino ito? Si Awit YouTube. Galit sa'yo yung JJ Helterbrand, yung mukha mo daw. <laughs> Ayaw niya. Huwag kayo. Mga amazing, good vibes lang tayo, ha? Wala tayong bad vibes dito sa YouTube natin. Talo Ginebra. May pustahan kami nung JJ Helterbrand, pitik sa tenga. So abangan nyo. Ilalagay natin sa YouTube yung slow-mo nung tenga niya. Kung paano ko pipitikin, okay? Abangan nyo. Ngayon ko gagawin. Alright? So,
Tingnan mo yung quality ng tela talaga na ano.
balik na ako, okay?
MSC.
Yung Messi, no?
Talo Ginebra, panalo San Miguel.
Ano to? Bagong design to?
Pinagawa ko.
Alam nyo,
Ha?
Pinagawa ko design.
No.
Laging
Pero wala siyang tatak.
Laging si Ginebra, laging si San Miguel lang nakakapagpipigil kay Talk 'N Text sa Grand Slam nila.
Hindi, di ba?
Bago design, boy. Ganda oh.
Can I see? Oh, pakita mo na, pakita. Oh, ayaw pakita ng Aranya.